Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga kapatid, dati kayo'y malayo sa Diyos at naging kaaway niya dahil sa inyong paggawa at pag-iisip ng masasama. Ngunit sa pamamagitan ng pagkamatay ni Kristo, kayo ay ginawang kaibigan ng Diyos. Nang sa gayon ay maiharap niya kayong banal, walang kapintasan at walang dungis. Subalit, kailangan ninyong manatiling tapat at matatag sa inyong pananampalataya at huwag bayaang mawala ang pag-asang dulot ng magandang balita na inyong narinig. Niloob ng Diyos na akong si Pablo ay maging tagapangaral ng magandang balitang ito na ipinahayag sa lahat ng tao sa buong daigdig. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Makapangyarihang Diyos, ako ay iligtas. Ipagsanggalang mo ng iyong lakas. Dinggin mo, O Diyos, itong iyong anak sa aking dalangin ngayo'y binibigkas.
Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol.
Batid kong ang Diyos ang aking katulong, tagapagsanggalang ko ang Panginoon. Buong galak naman akong maghahandog ng pasasalamat sa Panginoong Diyos, dahilan sa kanyang mabuting kaloob.
Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol.
Alleluia, Alleluia! Ikaw, O Kristo, ang daan, ang katotohanan at buhay patungo sa Amang Mahal. Alleluia, Alleluia.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Isang araw ng pamamahinga, nagdaraan sina Jesus sa isang triguhan. Ang kanyang mga alagad ay pumitas ng mga uhayin ng trigo at kanila itong kinain matapos kuskusin sa kanilang mga kamay. Bakit kayo gumagawa ng bawal sa kautusan sa araw ng pamamahinga? Tanong ng ilang Pariseo. Sinagot sila ni Jesus, Hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David nang minsang magutom sila ng kanyang mga kasama? Di ba't pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog na tanging mga pari lamang ang may karapatang kumain? Binigyan pa niya ang kanyang mga kasama. At sinabi pa ni Jesus, ang anak ng tao ay siyang Panginoon ng araw ng pamamahinga.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.